Ikot muna tayo dito, nak.
Tatay, ano tong mountain of flat?
Hmm.
Pag small to? Ano to?
Saan?
Hello? Small?
Oo. Tara, ikot muna tayo dito sa kakahuyan. Hmm, sarap ng hangin dito. Itor ko muna kayo mga idol sa bukid. Ayan o. Baka. <laughs> Tapos may kalabaw din tayo dito. O, ayan o. Kalabaw.
Ano ba?
Ganda ng kalabaw. Lalaki. Tapos ang taba niya. Ano? Ang taba. Yan. Maraming labong dyan. Pero ngayon, hindi pa taglabong mga idol eh. Tara nak. Ito tayo. Mainit pa eh. Oh, sarap ng hangin. Ang galing. Ganda. Akasya. Ano? <laughs> Baka pagurin ikaw na. <laughs> Pagod ka na. <laughs> Tayo. Ayan ang mga idol. Oh, ang ganda ng mga kahoy. Gumagalaw. Ito yung berries. Ayan o. Namumunga to siya. Ayan o, may bunga siya sa taas. Eh, i-close up ko. Ayan o. Yan, yun ang bunga nyo. Masarap yan mga idol. Oo, apple apple. Yan. Maganda dito. Preskang preska yung ano, yung hangin. Pag nasa kakahuyan mga idol. Hmm. Ayan o. Malapad tong kakahuyan dito. Ito yung tinatawag na kasla. Mga idol, kasla. Ayan. Pag ikaw nilalagnat, pag ikaw ay may bali, hinihilot ka. Ayan, ito maganda. Maganda ito yung dahon niya. Initin mo lang mga idol, ayos na. Ayan o. Kita ko sa'yo. Ito yung bunga niya oh. Yun, yelong yellow. <laughs> O, di ba? Okay, sarap. Sarap dito.
<laughs> Ano nak? Saan tayo pupunta? Ay! Ang dami, <laughs> ang dami kong ano. Hala! Saan galing to? <laughs> Dito, galing dito. Ayan oh. Ayan. <laughs> Ang dami. Sa'yo nak, meron din? Meron din sa'yo? Ayan oh.
No?
Oh.
Good?
Kailan kaya ma-discover to na gamot ito? <laughs> 'Di ba? Binuhay din ng Panginoon to. Ano, binuhay ng Panginoon to. Ibig sabihin gamot din 'yan. Opo, lahat ng binuhay ng Panginoon dito sa lupa ng mga dahon, na mayroong dahon, no? Gamot 'yan. Kailang di lang natin alam kung saan gamot 'yan.
Mama, saan tayo pupunta?
Hmm.
Ate?
Okay. Tara, punta nga tayo sa kawayan nak. Sana all. Ganda dito mga idol. Wow! Preskang preska yung hangin. Yan, oh. <laughs> Bisitahin natin yung ano naklabong. Itong ganda, oh, ang ganda ng bulaklak. Pag nasa bukid talaga mga idol, malupit. Ayun, oh. Yan, oh. Wow, ang ganda ng bulaklak. Hmm. Ah, tambuyog. <laughs>